At matapos nga namin maglugaw, kami ay tatakbo ng muli. Takbo na. Nakabalik na naman po kami ng Dingalan. Katatapos lang ho namin bumili ng souvenir item na magnetic, tatlo isang daan. At doon, nagkape po kami kanina ron. At yan, ho, medyo ang oras ngayon ay mag-aalas singko na po ng umaga. Yan. At ito yung mga kasama namin. Ayan. Gaya nga kanina nung pinakita ko, ayan. Tricycle, dalawa, saka tatlong single lang mo kami ngayon. Ayan, at babaybayin na namin yan papunta dyan. At siguro, baka lagpasan namin yung butas na bato, yung pinagalingan namin nakaraan. Barangay Matawe siguro ang pupuntahan ho namin. Ayan. Pasensya na kayo, medyo madilim. Kanina napakaraming single na nakaparada dyan at alis-alis na sila. Ayan. Kasama ng mga single yun, yung Fortuner na yun. Oh. Ang daming grupo ngayon na pupunta ng Dingalan. Akyatin na natin. Grabe. So ayan na nga. Ibubungad sa'yo ang yan, mabato rito. Pero doon mga mabuhangin. So ayan ang view dito sa view deck nila kumbaga. Ganda ng Dingalan.
At dito na nga kami napunta sa Emmas Beach Resort, uh, along Matawe, Dingalan, Aurora. At kat-, mat-, katabi niya po ang Melmar Beach Resort. At madali nyo lang matutunton ang dalawang beach na ito na magkatabi sa pamamagitan ng arko ng I Love Matawe. Nasa left side lamang po sila. At para, ah, makipag-ugnayan, andito po yung information desk na, uh, makakausap nyo po dyan ay yung mismong anak na may-ari. At ito nga po ang loob ng Emmas.
Kung kumuha ka niyan, sama mo na kami. Diba? Kukuhanin mo kami ng ganyan-ganyan lang, o kalbo, o. Diba?
Yun o, snabero.
Nabero mo.
Yun o, dahan-dahan lumilingon.
Yun, nalila.
<laughs> Anong masasabi nyo po sa ano, Barangay Matawe, Dingalan, Aurora?
Okay naman. Okay naman kahit mabato. Kahit mabato.
Hmm.
Ligo pa rin. Ligo pa rin. Ligo tayo eh.
Yun.
Saya.
Ganun talaga.
Enjoy lang natin. Enjoy.
Nung pumunta kami doon sa Bolinao, ganito rin.
Oh.
Yung Rock Garden Resort, mabato rin yung ilalim. Ayan. Ayan yung sinasabi niyang mabato. Mabato talaga.
Oh.
Maano rito, kumbaga marock formation pala rito sa Matawe. Pero yung sinasabi sa akin ng barkada ko sa Barangay Villa Fontana,
Ayan o, dahil isda oh. Ayan oh. Sa malalim. Ayan isda, ang dami oh.
sana,
Ayan oh, ang lalaki oh. Kita mo?
oh, yun yung kulay itim.
Oh, ayan oh.
Pero kahit na mabato siya, hindi gaanong masakit sa paa. Ewan ko lang sa ibang parte.
Eh, doon pala sa may alon na yun, bumabangga na sa pisnit eh.
Hmm.
Eh, hindi tumutuloy rito eh.
So, ayan.
Ayan natin, oo. Dapat aabot dito yun, di ba? Narangan.
So, ganyan nga. Ah, may isda.
Ito, dami Diyos, oh. Ito.
Kulay itim na isda.
Saan po ba isda?
Dami.
Uh, inaano ko, baka mamaya madulas ako, yari ang cellphone ko.
Hindi, dahan, dahan, dahan. Ayan, oh.
Hindi sila lumalayo.
Hindi. Ano kaya yun?
Ano to?
Ah, wala yan. Bato na lang yan na ano.
Ano po ito ba?
Baka isda.
Ano po? Yung nga ba?
Ah, wala yan. Damong ano, dagat. So, ayan. Maano, masakit nga lang sa payo iba.
Oo.
Siguro the best dito eh, nakatsinelas ka.
Tsinelas ka.
Pero okay lang naman pag, oh. Grabe. Aka, saan ka maliligo pala rito?
Wala, walang nililigo siguro dito, kaya ganito.
Doon banda. Dito banda.
Ha? Kaya ganito ka lang eh, sa may bilog na yun eh.
Oh? So, ayan. Hanggang dito, puro bato pa rin.
Kaya nga.
Oh? Ewan ko lang sa banda rito kung malalim na. Ayan. Grabe, puro bato. Hanggang dito, mababaw pa rin at puro bato. Aray, sakit sa paa. Oo nga. Saan maliligo? Hindi ka pala makakalangoy dito halos.
Hindi nga eh.
O mamaya pa yung tataas yung tubig. Siguro pagtaas ng tubig mamaya. So ayan, puro bato hanggang dito. At hanggang dito lang, binti. Ang tanging magagawa mo pala rito, ay magbabad lang. Pero palagay ko mamaya, pag angat ng tubig doon mamaya, makakaligo na ng maayos-ayos. So ayan.
Opo, opo. Chinelas kaya tayo po ba?
Oo nga, aray ko. Sakit.
Tsinelas kayo.
Susuot ako nung tsinelas nga.
Yung iba nga nakatsinelas eh.
Ang galing ng isda, pumapasok sa butas oh.
Kaya nga.
Maliliit po pa.
Hmm, ayan, nagtatago yung mga isda sa butas. Ang galing, pagpalapit na yung tao, pasok sila sa butas. Mamaya siguro ligo rito pag tumaas na yung dagat. Pero sa ganitong oras ng umaga, hindi maka, magbababad ka lang. O sa parte doon. So ayan, ayan ang ano rito.
Problema.
Ayan, ganyan ang sitwasyon. Sa, medyo masakit sa paa yung ibang bato, pero iba hindi naman. Eh, sa kagaya kong hindi sanay ng nakapaa, medyo masakit sa akin. So ayan, at yun ang cottage namin. Yung naarkila namin cottage, ano po, ah, two thousand kasama na entrance. At hanggang ano po kami, two P M.
Alas dos ng hapon ng kinabukasan pa kami.
Dumating kami rito ng seven thirty
Ano, meron pa.
hanggang two P M. Yan, ayan ang epekto ng mga hindi sanay sa bato-bato.
Yan, di kaya. Ba to?
Sakit.
Tara po pa, tsinelas tayo.
Tignan natin sa gawi rito kung,
Baka hindi naman dyan po pa.
so yan, titignan namin dito kung sa gawi rito
Eh, wala na po pag-ano.
mabato pa rin. Hanap tayo ng mapapaliguan natin. Ganon din eh, oh. Doon kami kanina galing. Ang siste nga lang kasi doon, ah, one thousand, tapos thirty-five per people. Ayan, siguro dito na tayo mamaya maligo, banda rito. Ayan, oh.
Eh mo pa, wala. O, tara po pa.
Ayan dyan, oh. Diyan banda.
Let's go.
Ah, dito, pwede rito.
Let's try.
Dito malalim-lalim yung, kumbaga dito, pwede ka magbabad dito ngayon, sa gawi rito.
Tara po pa, ligo na tayo.
Sige nga, sukawi, sukatin mo nga, anak.
Ikaw muna po pa.
Eh, hindi ako pwede, may hawak ko cellphone. Ayan, oh, isda, oh. Ang daming isda.
Huli tayo po pa. Huli tayo.
Paano ko makakahuli niya?
Dito lang dyan po pa.
Ang daming isda.
Diyan, baka may kuryente yan po pa.
Baka kuryente.
Eh, ito ang gaganda ko po. Sino oh. Ito po gagalaw po pa. Ano yan? Ito mo, huwag ka po pa gagalaw dyan. Ganun lang po. Dahan-dahan po dyan.
Ah, ang tataba ng isda, oh. Hindi mo mahuhuli yan, mabibilis yan.
<laughs> Hindi mo mahuli yan, teritoryo nila to eh. At lumusong na nga kaming mag-ama sa dagat upang uh, i-enjoy na ang uh, biyaya ng Panginoon na kapaligiran at tubig dagat na ito. Kami naman nung mag-ama eh wala naman talagang pangit sa amin. Kagaya nung na, galing kami ng Gumaca, Quezon, doon nga ho, maburak ang dagat pero naligo pa rin po kami. Para sa amin mag-ama kasi yung moment, unang-una wala talaga sa Maynila o sa Novaliches o sa Bulacan ng dagat na katulad ng mga ganito. Dito lang ho natin mararanasan ang mga dagat na ganitong uh, bagamat sabi nga nila mabato, pero napakalinaw naman po ng tubig dito. At ayan, uh, yung kompanyo namin mag-ama, yung bonding namin, ay laging naroon pa rin. It doesn't matter talaga kung ano pang uri ng tubig dagat yan. Basta kami, walang pangit sa amin. Maliligo kami sa ayaw at sa ayaw ng iba. Mabato daw, tama po sila. Mapangit daw, tama po sila. Yun ay ayon sa kanila dahil sabi nga nila, hindi daw bagay ang Matawe sa mga bata o sa Emma's Beach Resort. Kasi nung dumao nga kami ng habang nagkakainan ay may batang nadisgrasya, dugo yung kilay eh. Pero palagay ko kasama naman sa paglaki yun eh bilang isang bata. At isa pa sa komento nila, mabilis bumaba ang tubig. Alam niyo po, tama pa rin po sila. <laughs> Wala naman po talagang maganda sa kanila eh. Di ba? Pero kami mag-ama talaga, maganda sa amin. Kasi maghanap lang talaga kami ng ano eh, ng place yan, kagaya niyan, yung nililiguan namin, may parang swimming pool dyan na medyo malalim, doon kami naglangoy-langoy. Siguro yung problema natin sa paglangoy, hanapan lang, humanap lang talaga tayo ng spot na pwede tayong lumangoy at yun, makakalangoy tayo, ma-enjoy natin yung groundings ng nature nang naaayon sa disenyo ng Panginoong Diyos Ama. Alam nyo, ang totoo talaga, nung sinusuri ko at tinititigan at uh, nilalangoyan, yung dagat na to, nilikha to palagay ko sa mga isda kasi mababato at mapapansin nyo, yung mga isda pumapasok sa mga butas-butas, ina-enjoy nila yung mga damo ng dagat. Kaya siguro talagang nilikha siya para sa mga isda. Kaya lang, kumbaga, nakikibahagi na lamang ho tayo eh. Tayo na lang ho talaga ang pumupunta sa mga uh, tirahan ng mga isda.
Huwag naman ho tayong choosy. Yun ho talaga yun eh. Pero kita nyo yung mga isda, oh, enjoy na enjoy sila. Nagkataon lang ho talagang hindi tayo isda, kaya hindi natin ini-enjoy o nai-enjoy yung mabatong dagat na ito. Pero para sa akin, no, it doesn't matter kung mabato. Ang tinitignan ko talaga yung gandang gawa ng kamay ng Panginoon. Malupit para sa akin gumawa yung Panginoon ng mga ganyan. Para sa akin, maganda. Hindi lang basta maganda, napakaganda. Ay, yan po, eighteen May twenty twenty-four, araw ng Sabado. At kung mapapansin nyo po, ay napakaulat, napakaulap na ng kapaligiran. Dahil medyo nagtatag-ulan na talaga o nag-uulan na. Kaya ganyan kakulimlim ang paligid. Pero minsan, iniisip ko nung panahon na nandiyan kami sa dagat, sana nga umulan na lang eh. <laughs> Para mas mag-enjoy pa namin yung, ah, dagat habang umuulan. Kasi yung dagat ng mga oras na yan, napakamaligamgam. Kaya kung uulan, medyo maghahalo yung maligamgam at lamig ng buhos ng ulan. At yun nga po, bago kami umahon, masaya kami mag-ama eh. Kapagkat inulit ko, wala kasi sa Bulacan ng dagat na katulad. Salamat sa Diyos at nakarating kami rito. Tagay sa tagumpay. Kasama si Boss Alan, si Erning Javier, Paring Melvin, at yon si Bernie kumakain, si Vice Jason.
At yun, yung matakaw namin kasama. Walang ginawa kundi kumain na kumain.
<laughs> Yan. Ang pulutan namin, buko, mangga, guyabano.
Kakatulog lang, ginutom na.
Pag kaka, tutulog, kakain.
Yan. At syempre, alam nyo na, nandito kami sa DINGALAN AURORA, Barangay Matawe.
Pagkagising, kain na naman.
Yan. Siguro huling lakad muna namin to para sa tag-araw. Dahil,
Huling hirit sa tag-init.
ayun, huling hirit daw sa tag-init.
Ano tayo pre sa...
Dahil ilang araw na lang, tag-ulan na talaga.
Eh ako, may hirit pa ako sa June eh.
Tututok.
Tatlong araw pa yun.
Hmm.
O, doon tayo sa Quezon, no?
Ito, guidelines.
Hindi, yun sa ano, Arkela ko. Sa June.
Oh?
Ito lang, next month.
Bawal maligo sa dagat pag malaki ang alon, bawal maligo ng lasing o nakainom ng alak. Pero may sinabi ka kanina eh, no? Yung naka-gold, bawal maligo.
Bawal maligo ang naka-gold.
Yung naka-silver.
Pwede yung naka-silver.
Pero wala naman. Wala man nakalagay na gold dyan eh.
Ay no, sa pangatlo.
<laughs>
Saan?
Lasing ka na talaga.
Wala oh.
Kalukuhan mo.
Pero, pwede ba tanggalin yung sombrero?
Pwede.
Ayan.
Ayun.
<laughs> Mamaya baka picture ka tayo.
Ayan.
Tayo lima. Nasaan na isa nating member?
Ay, yung isa pa pala doon, no?
Oh, mamaya nakaya pa eh. Mamaya papicture tayo ng...
Kumakain pa eh.
Ah, picture tayo, picture.
<laughs> Remembrance sa tag-araw, limang
Yeah.
<laughs>
Shaolin.
<laughs>
<laughs> Si Ninong.
Sino isa? Ah, si Pandi. Ano, nag-aano ng isda.
Ninong. Mamaya, at tayo mag-picture para remembrance sa Toda.
Like, ah, naglilinis sa isda eh. At isa rin po ito sa beach resort na katabi ng Emma's Beach Resort.
Jess Cab Channel.